Guys, tapos na po ang selebrasyon ng 4 million ni Brenda. So, congratulations, Brend. And dito, mingaw na po. Ano na po siya, nakakabingi na naman yung ano
Mga cats!
sila. Manda, linis time.
Hi, welcome home.
Mingaw na.
Home. Dahil saging ticket. Lingon ka sa
Hello, wow!
Looy, namuti si Scar.
Perfect si Bating!
Namuti ka. Basta aircon lagi pamintin, no? 3 months ba kang aircon nagstay?
Pero nidato ka.
Sa baro. <laughs> Oh my God, dito po si Inday, guys. Siya po ang na-assign ngayon sa...
Yes!
Hello, oy.
Hello! Good morning! Abay, sudan diya, oy.
No gani. Ikaw lagi nang sa plato, day.
Pero na sila luto ka.
Oo, okay, wa may kuan, day. Ang over ba yung all?
Mao gani.
Ate Saori Omega, hello. Kisa ng lalaki.
Hindi lalaki.
Nawala ang sa katuan no.
<laughs> Ako makaka. Wala, napa din eh.
Baso na ang kapanira.
Tuba. Ah, mga cast. Nalagi sampay na.
Hindi, tao diya, oh.
Eh, tao lagi padulong na.
Nagpalit eh sila.
Lapel lang, kageta.
Paglo.
Mana?
Wala. Ah, ng ating kakan.
Ano mo, Scar?
Proper, mga ang glory.
Kasi wala.
Lahi na lambi kay para kuan.
Tayo may dinuguan. This is 50 pesos per serve.
Mami Nerve, bakit comment down below kayo?
Meron tayong sukaan. This is, sana? Chicken curry? Oh.
Bicol.
Bicol Express. Humba kahapon. And bulad. Labi kini nga bulad day ay.
Ay, si Ray.
Nangka ang bihon.
Ikaw ni Ray?
It. Si ano, si Ria, very busy. Basing things here. So, magluluto siya. Abangan niyo po sa kanyang vlog kung ano luto niya. Andito naman ang makeup ni Brenda na dadalhin niya sa Europe. Nilabhan niya. Nilabhan? Asa na? Piniprepare at nagwash na siya yung mga brushes. Yan. Yan, may mga napapicture po. Colors of Brenda, Inday, and Scarlett. Si Amanda pala picture, guys.
Thank you. Salamat mga friend. Thank you.
Laban niyo, no?
Busy doing her makeup. Sure ba dahil dadalhin niya sa Europe, guys. So, nilaban niya and pinaano siya, pinadry niya dito. Dito po yung farm, walang katao-tao. Because, ano, tawag dito? Because it's Monday and it's weekdays. Ito naman sa ano natin.
Sa garden. Ayan. Ito yung garden natin, guys. It's, wow! May mga okra na. Dry na lagi siya, no? Dry na po. Ayan, may kangkong na. Ah, wow, ang ganda ng kangkong natin. Yung atong kuan na wala pa nagkuan. Namulak. Ay, yung alugbati. Meron na pala alugbati. Oh. Kukunti. Ayan. So, ayan, yung pinatubo ko na upo. Wow, namunga na. Namula. Nagkuan na siya. Ito, oh, yung mga ganito, oh. So, it means that I am green-handed. Kasi nag, hi! Ayan. Meron po doon. Ayan. May andawal na, guys. Ayan yung fish pond, oh. Na-extend naman fish pond ni ha. Mga isda na ra ni. <laughs> Yun. Ah, yung pechay natin. <laughs> Ano yung mga pechay na gahang? Para kuan. Ah, ito yung pagtubo naman diri nga. Nawa, ito raw na ng mga kuan gagmay. Andawal. May pinano kami diri dito. Ah, yung sibuyas dahon. Iyon. Itong mga ano, mga ganito, that's for talong. Kagagmay, pas talong wala pa mananubo eh. Yung okra natin. Ah, diba? Ganda ng farm na natin, guys. Mga nagbibideo lang dito. May mga bisita tayo dito, guys. May mga nag-video okay, yan. May mga naliligo. Yan. So, it's not that bibo. Hi! It's not that bibo, guys, kasi it's Monday and ting trabaho ang ting school ng mga tao. Yan. Doon naman tayo, guys. Merong ano siya dito sa yung ano natin. Ah! Pupunta natin yung ating water source, the new water source. Tingnan yung mga A-house. Oh. Super init kayo ng A-house, guys, ngayon kay super ano. Ayan. Ito ang ating CRs. May mga naliligo dyan sa ating ganda. Hala, ating kuan na po ang grass. Ating tubo na po siya. So kailangan na siyang i-grasshopper. Grasshopper! I-cut grass later. Kanang ano ba? What's that? Hala! Nagtubura naman lagi ni.
Ito yung bagong water source natin. Guys, welcome dito sa ating venue area sa ating farm. At dyan, meron din ano doon, mga A-houses. Dyan ang ating water source. Wow, ang lamig. Be? Oh my God, ang lamig ng water. Ito sila mainom, no? No, it's 20. Kano ba yun? 20 feet? <laughs> 100 feet pa siguro siya. Yan, ang ating water source. Yan, bagong water source. Hala na, no? Bungkag man eh. So, siguro may nakuha na ani. So, dito siya na area sa basketball court, basketball ring, dito sa baba. So, ang taas ng ating, it's 100 high, it's 110 feet. No, grabe ka lalohom. So, nakakuha tayo na ng water source. So, this is the pump. Ayan. Tinatabunan siya kasi baka mainitan. Ayan siya, guys. And this is very long. And ayan na ang ating tubig. Oh my God. Pwede na dito magsagip. Actually, pinaano na siya dito kaya para pumunta doon para mabinyagan yung mga grasses natin kasi super init at nag-dry-dry na siya. So, it's better na mag-ano ng water. Nagando siya ito, kikisa. Oh my God. Oh my God. Oh my God. And water is life. Oh my God. Isa ba sala tabi? Dito, my God, ano magkasala ta. Oh, di ba? Pwede na mag-pool. Meron na tayong source ng water for our pool area. This would be our pool area soon. So, mag-start na dito ng construction mga around mga next after ng Europe tour ni Brenda. Di ba ang ganda? So, ang init pero malamig dahil may tubig. Ah, di ba? Pak, ano, siya. Grabe ka bugnaw, no? You can feel the springness. Springness! No, parang siyang talagang galing sa spring, di ba? Oh, di ba? Ang ganda. Ang ganda daw. Ang lamig, no? Ang super lamig. Kasi galing pa siya sa 110 feet, so malamig talaga siya. So ito na magbibigay ng water sa ating pool soon. Ayan. Kalami sa tubig. Ayan. So, congrats Brenda para mabunyagan po na yan ang gipaagas. Congrats pa sa tubig. Galing. Ganda. Yan, yan naman yung bilyaran natin. At pwede magspasol pa dyan, guys. Ayun, oh, mga side-side sa atin dito. Ito sa mga cottages. Sa mga cottages natin dito. Ayan. We're free. A houses. Ang init talaga. Dito tayo nag Miss Gay kagahapon, Bikini Open. So dito sila nagrampa. This is our art. So meron, hindi to siya fake ha. Mga totoong talaga tong mga tanim. Ayan.
Tayong magawa, guys, kaya pero Ria is go sa vlogging. Abangan niyo po kung anong lulutuin niya, guys.
Minano-mano ko na lang siya, Mark.
<laughs> Wala yung processor. Yung processor, <laughs> sa ba atong engineer?
Kala ko mapadali siya, kaso lang sira man yung nabili natin.
<laughs> Oh, sa ba na? Tara, oh, wala siguro ka nag-follow sa instructions on how to make it right. Nag-ano si Bating, nagkukumpuni ng food processor, mali, mali. So, yun. Hindi na nagamit kaya mano-mano na lang si Rhea dito. Si Amanda naman ay naglaba.
Pwede magud siya og maghinay-hinay na og kuan himo sa to.
Hindi siya fast charger di ay.
Kani man jud no, nana mo ko'y dough.
Let's go.
Diretso naman ni ako dikiton.
So, magluluto kami ng saging mamaya, guys. See ya.